Withdraw ka ng uh, two thousand five hundred M O P sa aking account at ipapasok ko na yung A T M dito. two thousand five hundred at uh, nag-loading na yung A T M dito. Ay maghihintay tayo ng ito, pasok tayo yung enter natin. Then, uh, kakas withdraw natin dito. Then, Hong Kong, ay M O P. Then, uh, ito. Yan, i-withdraw ko na yan. two, five. Then, enter natin. Yan, at naka-withdraw na tayo ng two thousand five hundred sa Luso International Banking. Take card, last option. Yan ang uh, two thousand five hundred. So, bilangin ko dito yung two thousand five hundred at ano ito? Bilangin ko. Ah, uh, one, two. Yan. Yan ang two thousand five hundred. Ito yung A T M ko. Kukunin ko na yung A T M ko dito. Ipapasok ko na at uh, pwede na akong kumain sa labas. Salamat guys at kukunin ko na yung pera dito. <laughs> Tapos lalabas na ako dito. Yan, two thousand five hundred. Uh, kung gusto mong i-download tong uh, Luso International, meron kang uh, Q R code dito na mati makikita. Pwede siyang i-download sa WeChat, Google Play, at uh, ito yung uh, paggagawa ka ng account dito sa Luso International Banking. Yan. Salamat guys at uh, pipicturean ko lang ito muna.